Sa cast, ano yung isang lesson na natutunan niyo mula kay Direk Joel Lamangan?
Ayan, ako Marami.
Lessons madami po. First is punctuality.
Ayan.
Bawal malate talaga.
Very Joel niya.
Totoo yan.
Yes.
Bawal malate kasi pag late ka, paano ka makakahabol sa mga kailangan mong gawin?
Siya ka late Today.
Ay, hala. Wait. Tapos,
Ayun, paano ko makakahabol sa?
So, ayun, <laughs> sa work, pag work, bawal talaga malate. Kahit ano pang reason, you have to be early. And then, second na natutunan ko is, bawal kang sumuko. Kahit gaano kahirap yung eksena or kahit gaano kahirap yung pinapagawa sa'yo. Kailangan mong i-push yung sarili mo. Kasi with Direk Joel, parang ano ka niya, eh, ipupush ka niya na hindi lang yan yung kaya mo. Hindi ka lang hanggang dyan. May mas ibubuga ka pa. So yun, push yourself kasi there's always a room for improvement. And appreciate your co-actors. Love them. Yun yung natutunan ko with this, <laughs> yeah, cast. Kasi kapag komportable ka kasi sa mga katrabaho mo, mas magiging maganda yung flow ng shooting, ng taping. So yun, kailangan maging appreciative ka sa mga katrabaho. And what else? Ang dami, isa-isahin ko ba? Bukas na tayo matatapos.
Pinaka
Bigay ko na sa kanila yung iba.
Ataska, ba't tawang-tawa ka sa sinabi ni Direk Joel?
Late ka today.
Kasi na-late po talaga ako. I'm sorry, the traffic po kasi. Pero yeah, that's true. You shouldn't be late. But other than that, I think, yeah, very, pinaka-important is you have to focus. Hindi pwede yung kung ano-ano iniisip mo habang nag-shoot, especially if it's a drama, dramatic na mga scenes. And also, don't feel discouraged kung napagalitan ka or napagsabihan ka because they just want you to do your best. And yun nga, parang you have to think about how everyone else in the cast feels as well. Kasi dapat ano, dapat hindi kayong maarte or anything, yung mga ganon.
Yeah, yun yung mga natutunan ko sa shoot namin. Yeah, focus and yeah.
John, ikaw, anong natutunan mo kay Direk and paano ka finally napapayag dun sa breakdown scene?
Napagalitan ba kayo ni Direk?
Ako yung una ko natutunan talaga yun nga, yung huwag kang sumuko talaga. Kasi yun yung unang mali ko nung unang araw. Tapos kinausap ako ni Direk, usap kami, kinausap niya ako na kaya mo yan, kaya mo yan, pinush na talaga ako. And yun, kinuha.
Hindi, na-back up. Na-back up yung eksena.
Ay, nagpa-pack up ka? Grabe ka, ah.
Eksena. Dahil ayaw niya na.
Lito?
Ayaw niya na, hindi ko na kaya, sabi sa akin. Nasyak ako. <laughs> Hindi pwedeng hindi mo na kaya. Kailangan ituloy natin ito. The next time na ginawa niya ulit yon, I told him to focus. Nagawa niya ng mahusay, pumalakpak ako.
Mm. Ay, pala, eh.
Mahusay siya, nagawa niya ng tama.
Takot pala, eh.
Nasa trailer yata kanina yun yung breakdown.
Mm, break.
Dalawang breakdown siya eh. Dalawang major breakdown itong pelikula.
Okay.
Both mahirap. Hindi madaling gawin kahit na isang experienced actor yung ginawa niya.
Wow.
Mahirap yung ginawa niya. Kaya nung nagba-back out na siya, ako baka mapagalitan naman ako ni Bot.
<laughs> Mag-aaway na naman kayo ni bossing.
Magtatampo na naman si Boss Vic.
Magba-back out ang aking major star.
Artista. <chuckles>
Kinausap ko si Lito. Sabi ko, gusto mo i-postpone muna natin.
Mm.
Next time, we'll do it again. But huwag kang susuko. Ayusin mo. Ayun, gawa naman niya.
Hmm.
And then he learned a lot from there.
Matapang ka naman.
So paano mo nga nagawa finally?
Sobra po.
Ano yung pinasok mo sa isip mo sa sinabi ni Direk Joel?
Isang buong gabi po ako hindi natulog. Inisip ko po kung ano yung mga maling ginawa ko. Tapos, may taping pa rin po kinabukasan. Tapos, nag-sink in sa akin lahat ng mga sinasabi ni Direk na, kaya mo yan, gawin mo yan. Basta lahat po ng mga magic word na sinabi niya sa akin para magawa ko.
Hindi, tinalakan ko na tinalakan ng tinalakan ng tinalakan. Kaya
Naku, ah, may mura kayong kasama.
talak-talak. O, yan, nagawa niya. O, di ba?
Ayan, dun ka natakot sa talak.
Nakatulong ba yun?
<laughs>
Tapos yung natutunan ko rin po kay Direk, dapat writing, yung binabasa niyo pa yung script, yung sa ano, kailangan ibigay mo na.
Oo.
Ayaw niya kasi ni Direk na yung rehearsal, rehearsal pa lang eh, ano ka na.
Rehearsal.
Kailangan rehearsal pa lang ibigay mo na lahat para pag-take, game na game.
Eh, hindi. Kaya mo lamang mauunawa, lalo na kung baguhan. Kaya mo lamang malalaman na naiintindihan nila ang gagawin nila pag nag-reading ka. Pag sa reading mo, ano ba yun? Bakit ganyan ang reading niya? Hindi yata niya naiintindihan.
Nabasa, mm.
Kaya hinihingan ko na sila ng semblance, ng almost
Mm. Near sa character, mm.
an acting na. At tapos saka namin ipapolish later on. Lalo na pag puro bago yan. Oh. Lahat ng aking artista bago.
Mm.
Ako lang ang luma. <laughs> So, I have to confront their needs.
Mm.
Okay? I'm so happy these two are very good. Ito rin mahusay na ng maayos.
Mm.
O, ayun.
Ayan.
Yun ang nangyari. O, meron pa ba?
Congratulations po sa inyo lahat, special Direk Joel, congratulations.
Okay, maraming salamat po, Sir
Mahingi naman ng kape.
Kay Direk po.
Kape daw.
Direk,
Coffee. Direk.
ano pong excuse ng artista ang binigay sa inyo na talagang hindi nyo natanggap? Like halimbawa, sinasabi lang, sorry na late ako kasi traffic. Ano po yung
Wala.
Hindi ko tinatanggap ang anumang excuse. Namumura agad.
Mm.
Kasi andun ako 1 hour before call time.
Correct.
I always do that ever since, kahit nung bata pa ako. 1 hour before call time, if the call is 8, I'm there at 7. Kasi inaayos-ayos ko pa, sinusupervise ko pa yung mga bagay-bagay. Kaya, wala. Walang excuse sa akin. Mabuti pa yung tinanggap mo, direct sorry po, talaga po akong late. Oo nga, late ka.
nang walang dahilan? Huwag na magdahilan.
Kaysa yung sasabihin mo kasi ganito, kasi traffic, poki mo.
Ah, istorya.
Ay, sorry.
Ginanyan nyo. Ginanyan nyo, Direk.
'Di ba, Max?
Ginanyan nyo.
Ha?
Ginanyan nyo.
Oo, kasi, bakit yung iba hindi naman natatraffic, bakit ito natatraffic? Kung alam mo ang call mo eh ganito, 2 hours before o 1 hour before, umalis ka na sa bahay ninyo para you'll be... Kasi namumura kayo ng ibang mga tao. Kasi ang pelikula, hindi naman artista lang.
Bagay.
150 people ang naandyan, mga crew and all. Tangina nyo, late na naman yung hayop na yan.
150 na mura din.
Minumura kayo sa likod nyo, hindi nyo alam. Nagagalit sila kasi pinag-aantay nyo sila. Eh wala namang karapatang pag-antayan kahit na sino, kahit si Queen Elizabeth, hindi ko naman hihintayin. Ano?
Grabe.
Oh.
Thank you. Question ko sa cast. Parang hindi ba kayo nahirapan sa location ng movie na to mag-shoot sa location na yun? Okay naman.
Hindi po si Direk po yung namili nun, sabi ni Direk po. Kasi mababait yung mga tao sa Cavite.
Saan ba kayo nag-shoot?
Zambales
Saan ba yun?
Hindi nila sa pwede sabihin ayaw nila ako namili.
Hindi.
<laughs>
Hindi, sa Cavite, sa Rosario.
Ah, Cavite.
Sa Rosario, Cavite. Doon kami nag-shooting. Sa isang fishing village sa Rosario. Nakilala ko ang mayor.
Hmm.
So ano, dyan, di ba kayo nahirapan? Or especially sa ladies, ano, kasi mainit, and yung mga ganung ano ba, bagay tungkol sa location.
I mean, when it comes naman sa trabaho namin, dapat di na kami maging maarte. Kasi pinili naman namin to. So, basta kung saan man yun, kahit sa putikan man or kung saan mang place yun, I don't care kasi I'm doing what I love. And I chose to do that. And it's acting.
Direk, last ko na po. Paano po nagbago yung talak ni Joel Lamangan noon sa ngayon? Sabi niyo nag-mellow na kayo eh.
Nag-level.
Mas refined na ang tala.
Ano ba yung refine? Ano yung refined talak?
Refined.
<laughs>
May pagka-English na.
Fishball!
Hindi talaga ano ha, tondo talaga.
Ako dati, Direk, paano kung
Hindi, Roda. Si Roda ang tumatalak.
Ah, Roda.
Ay, may asukal ba to? Anong asukal? Diabetic ako?
Pwedeng palitan, pwedeng palitan.
Pinapabayaan niyo lang yung ibang tumalak for you, Direk, kumbaga.
Hindi, ako pa rin ang tumatalak.
Siya.
Pati yung mga crew ako ang tumatalak.
Hindi pa din.
Kaya natatapos kami on time. Everybody on toes. Walang chikahan sa akin. You can chika on break. Lunch, breakfast, dinner, chika-chika kayo. Work, work.
Walang puyat sa'yo, Direk.
Wala, bawal ako magpuyat.
Walang, talagang may time na ano, oo.
Cut off.
Oo.
Hindi, kahit hindi ako mag-cut off, natatapos kami maaga.
Sumusunod sa Eddie Garcia, ano? Oo.
Natatapos talaga.
Maaga po, yeah.
Ah,
Super aga.
Maaga kami natatapos.
bongga.
Kasi everybody works hard. Kaya maaga natatapos.
Mm.
Kaya naman hindi maaga natatapos, chikahan ng chikahan ng chikahan ng chika, pati director, chika ng chika.
Ay.
Walang mangyayari.
<laughs>
Direk, may nangahas na po bang sumagot sa inyo?
Meron.
Ay.
Ay, sino?
Oo.
Malaking artista ba ito?
At naging kumpare ko.
Ay, lalaki.
Sino yan?
Minahal ako.
Ay!
Oh, ayan.
<laughs> Sino yan?
Ay, ayan.
Sino yan?
Wag na lang.
<laughs> Lahat may revelation ngayon. Kanina, ang daming revelation sa kanila.
Wag na.
Si JP ba yan?
Ay!
Hindi.
<laughs> Ah, hindi.
Wala na siya dito. Hindi na siya dito nag-aartista.
Ay, umalis mo.
Ah, international.
Kilala mo dapat.
Ah, salamat.
May pagka.
Ay!
Ah.
Eugene! <laughs> Alam mo yung dapat.
With ay, direct, sorry, butt in lang. Ikaw ba personally ang gumagawa ng mga sex scenes?
Ako, I don't want anybody to do that but me.
Okay. Ah, okay.
Kasi, it's my film. Why would I let somebody else do the sex scene for me?
Kasi may mga ibang director na
Maraming director na hindi sila ang gumagawa ng sex scene nila.
oh, yeah.
Pinapagawa.
Kasi hindi nila alam gawin.
<laughs>
Napakahirap ng sex scene. The hardest thing for me to do is a sex scene.
Yes.
Especially if you have 7 sex scenes in the film. How will you make the other one different from the other one? Eh, isa lang na ganyan naman ang gagawin. Ano gagawin ka? Iba-iba yan, di ba? Kaya yung creativity mo papasok dyan, di ba?
Grabe.
Mm.
Ah.
Mahirap. At saka mahirap sabihin sa babae, "Hoy, ganyan ka na, alis ka. Mahirap, nakakahiya." Ang lalaki, ang pinakamahirap i-direct sa sex scene.
Dialogue. <laughs>
Dahil?
Dahil?
Eh, napakapangit ng kanila pag hindi.
Yes, Angelo.
Kailangan mong anuhin.